Mga health benefits na makukuha natin sa brown rice. Ang brown rice ay naglalaman ng higit na fiber, protein, antioxidants at iba pang mga nutrients na makatulong sa pag-iwas sa sakit tulad ng diabetes at cancer. Kung naghanap ka ng isang masustansya at masarap na pagkain na madaling iluto at iserve, hindi ka magsisisi sa brown rice. Ang brown rice ay ang buong butil ng bigas na hindi pa naproseso o naputian. Ito ay mayaman sa fiber, protein, antioxidants at iba pang mga nutrients na makakatulong sa iyong kalusugan at wellness. Narito ang 21 na pangunahing health benefits na makukuha natin sa brown rice. Number 1, nakakatulong ito sa pagkontrol ng timbang. Dahil sa mataas na fiber content ng brown rice, nakakaramdam ka ng busog at satisfied sa mas mababang dami ng pagkain. Ito ay nakakabawas din sa iyong cravings at overeating. Ang brown rice ay may mababang glycemic index na nangangahulugan na hindi ito nagdudulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar levels na maaaring mag-udyok sa iyo na kumain ng higit pa. Number 2, nakakapagbuti ito ng digestive health. Ang fiber ay hindi lamang nakakatulong sa pagkontrol ng timbang, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng regular at malinis na bowel movement. Ang brown rice ay naglalaman din ng mga prebiotics na mga sustansyang nagpapalakas sa iyong good bacteria sa iyong gut. Ang mga good bacteria ay mahalaga para sa pagtunaw ng pagkain, paglaban sa infections at pag-produce ng vitamins. Number 3, nakakapag-boost ito ng immune system. Ang brown rice ay mayaman sa mga antioxidants tulad ng vitamin E, selenium at phenolic compounds na nakakapaglaban sa mga free radicals na nagdudulot ng oxidative stress at inflammation. Ang oxidative stress at inflammation ay maaaring magdala ng iba't ibang mga sakit tulad ng cancer, diabetes, heart disease at aging. Ang brown rice ay naglalaman din ng mga micronutrients tulad ng zinc, iron, copper at manganese na kailangan para sa produksyon at function ng iyong white blood cells. Number 4, nakakapag-improve ito ng heart health. Ang brown rice ay may mababang sodium content na nakakatulong sa pagbaba ng blood pressure at pag-iwas sa hypertension. Ang brown rice ay mayaman din sa magnesium na isang mineral na nakaka-relax sa iyong blood vessels at nagpapababa ng risk ng heart attack at stroke. Ang brown rice ay naglalaman din ng lignans na may phytochemicals na nakakabind sa estrogen receptors at nakakabawas sa levels ng bad cholesterol, LDL at triglycerides.
Number 5, nakapag-enhance ito ng brain function. Ang brown rice ay mayaman sa complex carbohydrates na ang pinagmumula ng glucose o fuel para sa iyong brain cells. Ang glucose ay kailangan para sa memory, learning, concentration at mood. Ang brown rice ay naglalaman din ng vitamin B complex na kailangan para sa synthesis at metabolism ng neurotransmitters o chemicals na nagpapadala ng signal sa iyong brain. Number 6, nakakapag-promote ito ng bone health. Ang brown rice ay mayaman sa calcium at phosphorus na ang dalawang pinakamahalagang minerals para sa bone formation at maintenance. Ang calcium ay kailangan din para sa muscle contraction at nerve transmission. Ang brown rice ay naglalaman din ng vitamin K na isang cofactor para sa activation ng osteocalcin o isang protein na nagpapatibay sa iyong bones. Number 7, nakakapag-prevent ito ng anemia. Ang anemia ay ang kondisyon kung saan kulang ang iyong red blood cells o hemoglobin o oxygen carrying pigment sa iyong dugo. Ito ay maaaring magdulot ng pagkapagod, hina, sakit sa ulo at iba pang mga sintomas. Ang brown rice ay mayaman sa iron na isang essential component ng hemoglobin. Ang brown rice ay naglalaman din ng folate o vitamin B9 na kailangan para sa production at maturation ng iyong mga red blood cells. Number 8. Nakakapagpababa ito ng risk ng type 2 diabetes dahil sa mababang GI ng brown rice, hindi ito nagdudulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar levels. Ito ay nakakatulong sa pag-iwas sa insulin resistance at type 2 diabetes. Ang brown rice ay naglalaman din ng magnesium na nakapagpababa ng blood sugar levels. Number 9. Nakakapagpabuti ito ng skin health. Ang brown rice ay mayaman sa mga antioxidants at mga nutrients na nakakatulong sa pagpapakintab at pagpapabawas ng mga wrinkles at fine lines sa balat. Ito ay nakakatulong din sa pagpapabuti ng skin elasticity at hydration. Number 10. Nakakapagpabuti ito ng mood dahil sa amino acid na tryptophan na matatagpuan sa brown rice. Nakakatulong ito sa pag-iwas sa depression at pagpapabuti ng mood. Ito ay ang dahil ang tryptophan ay nagiging serotonin sa iyong brain na kilala rin bilang happy hormone. Number 11. Nakakapagpababa ng blood pressure. Ang brown rice ay may potassium, magnesium, at calcium na mga electrolytes na kailangan para sa pag-regulate ng iyong blood pressure. Ang mga electrolytes ay nakakaapekto sa iyong nerves at muscle function. Ang brown rice ay may low sodium content na nakaka-prevent ng water retention o edema o ang pamamaga dahil sa sobrang tubig sa iyong katawan.
Number 12, nakakapagpabuti ng eye health. Ang brown rice ay may beta-carotene, lutein, zeaxanthin at vitamin E na mga antioxidants na nakakaprotect sa iyong mata mula sa ultraviolet rays, blue light, oxidative stress at macular degeneration o ang pagkasira ng central vision mo habang tumatanda ka. Ang mga antioxidants na ito ay nakaka-improve na yung night vision at color perception. Number 13, nakakapagpabuti ng hair health. Ang brown rice ay may protein, biotin, iron, zinc, copper, selenium, niacin, riboflavin, thiamine, pantothenic acid, folate, vitamin B6, vitamin B12, vitamin C, vitamin E, at omega-3 fatty acids na mga nutrients na kailangan para sa paglago at pagpapanatili ng iyong buhok. Ang mga nutrients na ito ay nakaka-prevent ng hair loss, hair thinning, hair breakage, split ends, dandruff, scalp infections, premature graying at dryness. Number 14. Nakakapagpabuti ng kalusugan ng nervyos. Ang brown rice ay naglalaman ng thiamine o vitamin B1 na kailangan para sa paggana at pagpapanatili ng mga nervyos na nagkukontrol sa mga kalamnan, organo at sensasyon. Ang thiamine ay nakakatulong din sa pag-iwas at paggamot ng beri-beri o ang kakulangan sa vitamin B1 na nagdudulot ng kahinaan, pamamanhid at sakit sa mga nervyos. Number 15, nakakapagpabuti ng hormonal balance. Ang brown rice ay may phytoestrogens o ang mga plant compounds na may similar effect sa estrogen o ang female hormone sa iyong katawan. Ang phytoestrogens ay nakaka-help sa pag-regulate ng iyong menstrual cycle, fertility, menopause symptoms, mood swings, breast health at bone health. Ang brown rice din ay may plant compounds na may anti-cancer properties na nakaka-prevent ng breast cancer at prostate cancer. Number 16, nakakapagpabuti ng kalusugan ng atay. Ang brown rice ay naglalaman ng silymarin na isang antioxidant na nakakaprotekta sa atay laban sa mga toksin o lason na maaaring makasira sa atay. Ang silymarin ay nakakatulong din sa pag-iwas at paggamot ng mga problema sa atay tulad ng hepatitis, cirrhosis at cancer sa atay. Number 17.
Nakakapagpabuti ng kalusugan ng kalamnan. Ang brown rice ay naglalaman ng protein na kailangan para sa pagbuo at pagpapanatili ng kalamnan. Ang protein ay nakakatulong din sa paggaling ng mga pinsala at sugat sa kalamnan. Number 18. Nakakapagpabuti ng reproductive health. Ang brown rice ay mayaman sa folate na isang nutrient na kailangan para sa DNA synthesis at cell division. Ang folate ay mahalaga lalo na para sa mga buntis o nagbabalak magbuntis dahil nakakatulong ito sa pag-iwas sa neural tube defects na mga birth defects na nakaapekto sa utak at spinal cord ng sanggol. 19. Nakakapagbigay ng energy. Ang brown rice ay may mataas na level ng complex carbohydrates na nagbibigay sa iyo ng steady at long-lasting energy. Ang complex carbohydrates ay hindi nagdudulot ng spikes at crashes sa iyong blood sugar levels kaya hindi ka madaling mapagod o magutom. Number 20. Nakakabawas ng kolesterol. Ang brown rice ay may mataas na level ng dietary fiber na maaaring makatulong sa pagbaba ng iyong bad cholesterol o LDL at pagtaas ng iyong good cholesterol o HDL. Ang dietary fiber ay nakakatulong din sa pagkontrol ng iyong blood sugar levels at pagpapababa ng iyong risk ng type 2 diabetes. Number 21. Mayaman sa antioxidants. Ang brown rice ay naglalaman ng mga phytochemicals na may antioxidant properties na maaaring protektahan ang iyong mga cells mula sa oxidative stress at inflammation. Ang mga antioxidants ay maaari rin makatulong sa pag-iwas sa ilang mga chronic diseases tulad ng cancer, diabetes at heart disease. Ang mga pag-aaral ay nagmungkahi na ang mga antioxidants na matatagpuan sa kanin ay maaaring dahilan para sa mababang paglitaw ng ilang chronic diseases sa mga lugar ng mundo kung saan ang kanin ay isang staple food.